Kilala po ang I P O na isa sa mga watershed sa bansa o Ipo Dam. Ah, I P O kung tawagin ng mga bago din.
O Intellectual Property Office, oo.
Uh, <laughs> Pero totoo po yung Ipo, itong Ipo Dam na ito, ito po yung nagsusupply ng tubig sa Kalakhang, Maynila.
Yes. Mhm. Mhm.
Pero ngayon, walang habas ang pagpuputol ng mga puno doon na naging sanhi ng pagkasira ng kagubatan. Si report ni June Del Rosario, inimbestigahan po niya ang mga talamak na illegal logging activities sa bulubundukin ng Sierra Madre dyan sa Norzagaray, Bulacan, kung saan matatagpuan ang Ipo Watershed. Panoorin po natin ito.
Ito ang umaalingawngaw sa Mount Maranat na bahagi ng Sierra Madre sa Norzagaray, Bulacan. Habang kami ay umaakyat sa naturang kabundukan. Isang bundok na dati-rati hinaharana ng mga huni ng ibon, dating hitik sa mga puno, pero ngayon maraming bahagi nito ay halos talahib na lamang at kuminsan ay lupa o putik na lamang. Dulot ng walang habas na pamumutol at pagsusunog ng mga puno. Ang Mount Maranat ay bahagi ng watershed na nagbibigay proteksyon sa Ipo Dam. Ang Ipo na isang protected area ay may lawak na anim na libo at anim na rang ektaryang lupain. Ayon sa D E N R o Department of Environment and Natural Resources, malaking bahagi ng tubig ng Ipo Dam ang siyang nagsusupply sa La Mesa Dam upang mabigyan ng tubig ang mahigit labing isang milyong residente sa Metro Manila at karating lalawigan. Ganito karaming consumers ang gumagamit ng tubig ang tiyak na mawawalan ng supply sa patuloy na pagpuputol at pagsusunog ng mga punong kahoy sa watershed ng Ipo Dam. Ayon sa mga environmental groups tulad ng Sagip Sierra Madre Environmental Society, U P Mountaineers at Sagip Kagubatan, naging bahagi na ng kultura ng mga illegal na nakatira sa kabundukan at kalapit baryo ang pamumutol ng puno at pagkakaingin. Si Joey, kuwarenta y tres anyos, isa sa mga nangangaingin, ay nakakasampung sako ng uling sa isang araw o isang punong kahoy kada araw. Sa tatlong sako ng uling ay kumikita siya ng two hundred fifty pesos.
Yan, puputulin mo yung kahoy tapos huhukay mo yan. Sasalansan yan, kakamada. Tatabunan ng damo sa lupa. Kaya sisindihan mo yun, babantayan mo yun kasi nabubutas yun eh, pag inapuyan yun. Yun, pag umusok yun, tuloy-tuloy na luto nun. Yun, nakikita nyo, uling na rin siya. Wala, walang trabaho ngayon eh.
At para sa mga bata, ang kulturang ito ay nagmumulat sa kanila ng kawalan ng pangangalaga sa kalikasan, kapalit ng kanilang pangangailangan.
Bubuhat na. Deliver na dun. May bibilhin po ako.
Anong bibilhin mo?
Ayon kay Martin Francisco ng S S M E I, taong nineteen ninety-six pa nang simulan ang mga ilegal na pamumutol ng puno sa kabundukang ito at talamak tuwing sasapit naman ng tag-init. Nang pumasok ang Administrasyong Aquino, isa sa mga programang tinutukan niya ay ang N G P o National Greening Program na inilunsad noong twenty eleven. Layunin ng N G P ang magtanim ng isa't kalahating bilyong punla ng puno sa isa't kalahating milyong ektaryang nakakalbong lupain sa bansa. Magandang layunin ng Pangulo pero nahihirapang ipatupad ng D E N R, partikular ang Environment Officer ng Tabang Bulacan.
Alam naman ninyo, pag merong bundok, may sunog. At kung merong gubat, meron din magpuputol ng kahoy. Kaya nga sabi ko, uh, even though how intensive yung ginagawa natin, meron pa rin naman talagang nakaka, ano, nakakalusot. At uh, kami naman on the part of the D E N R, andyan naman makikita ang accomplishment namin. Uh, we are open to that.
Inamin din ni Encarnacion na nagkamali sila ng pagtatanim ng punla dahil ang kanilang itinanim noong mga nagdaang taon ay mga fruit-bearing trees. Ang resulta, lalong naging puntahan ng mga tao ang kabundukan upang mamitas ng mga prutas nito. Dahil sa malawak na lupain na pwedeng tayuan ng bahay at taniman ng mga gulay, madalang nagpagpapatrolya ng D E N R at maraming bungang kahoy. Umabot na sa pitong daang pamilya ang nanirahan sa nasabing kabundukan, bagamat karamihan sa mga ito ay mga katutubong dumagat. Pero ayon kay Encarnacion, mula noong twenty twelve, ang itinanim na nila ay mga tinatawag na endemic tree species o ang mga punong likas sa naturang kabundukan at walang bunga tulad ng nara at kupang. Ayon sa D E N R, mahigit na apat na libo at limang daang ektarya na ng lupa ang nataniman sa kabundukan sakop ng Bulacan. Ito ay may katumbas na isa at kalahating milyong binhi ng puno. Sa kabila nito, patuloy pa rin nakakalbo ang malaking bahagi ng kabundukan, partikular ang watershed ng Ipo Dam.
Ito lang nakaraang summer, sa sinumite naming report sa Malacanang ay talagang kulay brown na kulay brown at talagang warak na warak ang ating uh, kagubatan. Nandiyan dyan yung pag-uuling, pagkakaingin, paglalaging, at yung pinakahuli itong uh, kini-clear o nililinis ang Ipo watershed para mapagtaniman ng bagong kontrata ng N G P.
Ayon kay Francisco, mismong taga D E N R o yung mga taong kinontrata ng D E N R na magtanim ng binhi ang mismong nagpuputol ng mga puno upang kapag nakalbo na ang ilang ektarya ay muli itong mapupunduhan ng gobyerno. Sa ganitong sitwasyon, patuloy nakikita ang mga taong kinontratang magtanim ng mga binhi at kikita pa sila sa pagtuturoso at pag-uuling. Ang masaklap, kapag ang isang lugar na ginawa ng kaingin at inabandona na at naulanan ng malakas, guguho ito pababa sa ilog na magre-resulta sa pagbabaw nito at pagkabawas ng maibibigay nitong tubig sa mga dam, partikular sa Ipo Dam. Itinanggi naman ni Environment Officer Encarnacion ang paratang ni Francisco.
No, actually sa amin may mga record kami dyan.
Uh, actually, uh, it is only this year na meron akong tinanggal na isang contractor. Kasi nagkaroon ng allegation, it was alleged by, by his colleagues na nagkaingin siya. Pangalawa, talagang hindi nila magagawa yon dahil uh, regularly monitoring, nagmo, regul-, we are regularly monitoring the area. Namo-monitor namin yung mga tao. Alam namin kung sino-sino yung mga na-involved sa illegal activities at alam din naman namin na talagang yung mga taong nakikipag, uh, nakikipagtulungan sa D E N R. So, of course, uh, itong mga with good, uh, kwan, may mga magandang record, eh silang kinukuha namin. Secondly, uh, dumadaan din naman ng, ng, uh, sa validation ng, ng barangay o kapitan yan. Uh, tinatanong din namin, nag-, binavalidate namin, lalo na yung mga bagong mga tao, kung talagang itong mga tao ba talaga, eh, ano ba talaga, ano yan, good standing ba sila sa community?
Sinabi ni Encarnacion na nagkaroon din ng maling hinala sa ginagawa nilang panununog ng mga punong ikakaingin ng ibang tao.
Dapat sila kasi pinapatuyo nila ng husto para pag sinunog nila, malinis na malinis. Para hindi nila mapakinabangan, uh, sunugin mo ng sariwa pa. Hindi na nila mapapakinabangan. Yung hilaw, may hilaw yung ano. Then, i-abandon nila yun. So, yun yung mga areas natin. Siguro, kaya nasabi, kaya nasabi ng mga ibang tao na may mga officials na involved doon sa slash and burn para mayroon pang mataniman. The moment na inabandon na nila yung area, tataniman na namin, of course. I- isasama na namin doon sa National Greening Program namin. So, siguro, yun yung pumasok na, na ideya doon sa isip nila na kaya nagkakaroon ng slash and burn dahil para may mataniman. So, no, actually, hindi <laughs> naman yun. Hindi naman yun talaga ang ano, na wala naman kaming ginagawang ganon. At uh, kailanman, di naman namin pwedeng gawin yung ganon.
Ayon kay Encarnacion, kontraktor ang tawag nila sa mga grupong nagtatanim ng binhi. Ang kontraktor ay dapat Registered People's Organization sa lugar, nakarehistro sa Securities and Exchange Commission at may tax identification number. Sa Ipo Watershed, may labing-anim na contractors na ang kontrata ay depende sa lawak ng kanilang tataniman. Kung ang kontrata ay limandaang ektarya, dapat makapagtanim sila ng limampung libong binhi ng puno. Bawat ektarya ay may pondong tatlong libo hanggang apat na libong piso o dalawang milyong piso kada limandaang ektarya. Alam ba ninyo na ang mga consumers ng M W S S concessioners ay nag-aambag din ng pondo para sa proteksyon ng mga watershed ng mga dam tulad ng Ipo Dam? Dito sa water bill na ito, makikita ang environmental charge na ating binabayaran buwan-buwan. Ito'y mahigit lamang labing-siyete pesos kada buwan. Pero kung ito imumultiply mo sa labing isang milyong consumers ng M W S S concessioners, ito ay aabot sa one hundred ninety-four million pesos kada buwan.
Kaya nga't ang M W S S ay may mas malaking ambag na pondo upang bigyang proteksyon ang Ipo Dam. Bagamat noon ay kanya-kanya silang proyekto, minabuti na ngayon ng D E N R at M W S S na bumalangkas ng M O A o Memorandum of Agreement upang magsuportahan sila ng kanilang mga proyekto. Ang D E N R bilang eksperto sa pangangalaga sa kalikasan at kinakatawan ng D E N R Secretary Ramon Paje at ang M W S S na magbibigay ng pondo na kinakatawan naman ni Administrator Gerardo Esquivel.
Hinahanda na namin pareho kung ano man yung information at studies at data na meron kami so that pag sinabing go at nabigay na, pwede na kami mag-upo, latagan ng data, analysis, harmonization, identification ng gaps. Mabilis, mabilis yung galaw. Tapos ano yung irarank mo na yung activities, ano yung pinaka-immediate, ano yung short term, medium term, long term. So ganun yung tirada niya.
Ang M W S S ay magpopondo ng mula apat na raang milyon hanggang pitong daang milyong piso sa loob ng limang taon o mula twenty thirteen hanggang twenty seventeen. Ang D E N R naman ay naglaan ng siyam na siyam na libong piso kada taon para sa forest monitoring ng labing siyam na munisipalidad ng Bulacan, kabilang na dito ang Ipo. Kabilang sa proyektong balak nila ay ang pagpapatupad ng strict protection zone kung saan walang nakatira sa watershed, pero mayroon lang mga managers na tagapag-alaga at taga-trim ng mga puno. Pangalawa ay ang buffer zone o agri-forestry zone kung saan pwedeng gawing kabuhayan ang mga lupa sa pamamagitan ng pagtatanim. Sa dalawang zona na ito, ang dapat makikinabang lamang ay ang mga katutubong dumagat. Bagamat maganda ang plano ng dalawang ahensya, taliwas ito sa paniniwala ng environmental groups. Anila, mas maganda kung totally ay wala ng taong makikialam sa bundok at magtalaga na lamang ng mga permanenteng forest rangers.
Ang gubat naman kasi kahit hindi mo taniman, katulad ng Ipo Watershed, kusa siyang magre-regenerate. Ang problema, bukod sa kawalan ng forest protection, ay mismong pinapayagan ng pamahalaan or seemingly wala na lang silang ginagawa ang pagdami ng tao sa loob ng Ipo Watershed. Kung kaya dapat ito i-relocate. Kahit sila'y katutubo, kung sila'y sumisira ng ating uh, watershed.
Isang political will ang kailangan upang tuluyang maging ligtas ang ating kalikasan mula sa mapaminsalang tao. Dahil bago pa man ang tao, may buhay na ang kalikasan. At sakaling nasugatan ng kalikasan, ito'y may kakayahang mabuhay at yumabong. Para sa Serbisyo All Access, June Del Rosario.
Meron pala tayong binabayad doon. So, so, so sa, sa billing natin sa tubig, eh, part pala nun ay yung pag-aalaga ng mga water, sa, sa mga watershed natin.
seventeen pesos per month, aabot ng close to two hundred million. Yes. Environmental protection.
So, tama talaga yun.
Yes.
At hindi porket may, may permit ng D E N R o ng E M B, eh, legal na lahat ng ginagawa.
Mhm.
Kasi pag yan ay nasa, nasa gubat, nasa bundok, sino nakakakita sa kanila?
Mhm, mhm.
Sino nagbabantay sa kanila?
Tama. Mhm.
Kaya ngayon, makita mo na yung epekto, uh, yung, yung pag Pinakita kanina sa video, yung parang may uh, soil erosion na nangyayari.
Mhm. Yes.
Yun po ang malungkot.
Mhm. Ay, wag na nating antayin na hindi na natin mabaliktad yung mga pangyayaring hindi kagandahan.
Parang mahirap naman yung susunugin muna bago tatamnan.
Hmm.
Ay mas lalong uh, hindi tayo naniniwala na magtatanim na magtatanim kung susunugin mo yan. Lalo yung sa pampang ng tubig.
Mhm. Mhm, mhm.
Talaga magkakaroon ng soil erosion yan. At ang mangyayari, siltation.
Mhm.
Yung pagbabaw ng tubig kasi nagkakaroon ng soil erosion.
Mhm. And in the end, and in the end, kahit hindi tayo nakatira doon, eventually maapektuhan na tayo lahat.
O, de, konti yung maiipon na tubig eh.
Mm. Mhm.
Gaya sa Ipo Dam, yan ang gagaling yung uh, tubig natin papuntang Lamesa Dam.
Mhm. So it affects all of us talaga.
Di ba? Oo.
So it's a matter of concern for all.
Pag, pag bumabaw ang tubig, konti ang maiipon natin during the rainy season o tag-ulan dahil silted na yung tubig.
Mhm. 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 So wag nating antayin yun.
At hindi lang yan. Hindi lang yan, magiging marumi yung tubig, magiging malabo, di ba?
Mhm.
Kahit sabihin mo may nilalagay, may, may nilalagay na ano dyan, chlorine yan.
Mhm.
Pag malabot marumi yung tubig, eh, marumi pa rin yun.
Eh na Eh, naisip ko nga, di ba, how much yung total, close to two hundred million. So I guess we should have had enough funds, it seems like, para ma, hindi na aabot dun sa mga binabanggit mo.
Oo. At para mabantayan yung uh, kagubatan natin na nasa watershed, at gaya na sinabi kanina ng last speaker, i-relocate yung mga katutubo din doon.
Mm. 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 Mm-hmm.
May, ma- malawak ang ating pangkagubatan na doon sila ilagay at hindi doon sa tabi ng tubig.
Mm-mm. Mm-hmm. Okay.
Okay, sana naman maayos yan at uh, sa pagbabantay po ng serbisyo all access, eh, magising tayo sa katotohanan at gawin ng tama ng pamahalaan ng mga ahensya ng pamahalaan na involved dyan ang kanilang mga trabaho.
So, mm-hmm. Okay. It's twenty-two minutes past the hour of eleven in the morning. Magbabalik pa po ang Serbisyo All Access makalipas ang ilang paalala.